Hello, magandang araw sa inyong lahat ulit. Ang saya ng mga R I R ngayon kasi may bago silang feeder. Binilhan ko sila ngayon ng ano ng tubular feeder kasi alam nyo, yung dating kinakainan nila, kung, kung napanood nyo yung mga video ko noon dati, no, na yung feeder nila eh, yung feeder nila mula pa nung kiti sila, dala-dala ko dito, yun pa rin ang kainan nila. Eh, ngayon, malalaki na sila talagang binabaliktad na nga nila yung feeder. So, nung una, okay lang naman kasi natutuka-tuka nga nila yung mga small particles ng feeds na, na, na nandyan sa lupa, no? Kaya lang, alam nyo, ngayong mainit na mainit ang panahon, nasisira yung lupa, yung tapakan nila kasi tingnan nyo, sa Ilocano, ang tawag namin dyan, ano eh, bingkol. Yung pagka tinutuka nila, tapos kinakalaykay, siyempre, di ba, ugali ng manok ay kakalaykay talaga kahit anong breed dyan, pag nilagay mo sa lupa, mangangalaykay yan. So, pagka tinutuka nila, tsaka kinakalaykay yung feeds na natira dyan sa lupa, nagkakaroon ng mga yan, no, yung flakes, yung, hindi lang flakes actually yan, <laughs> bingkol sa Ilocano. Ay, hindi ko alam ang tawag sa Tagalog kasi ako Ilocana eh. So, yung, yung ano nila, yung tuka, at saka yung paa nila, di ba, matutu-, matatalas. Sira yung tapakan nila. Kaya kaninang umaga, binilhan ko na sila ng ano, ng bagong kainan nila, yung bagong feeder nila. At, at, at nakakatuwa kasi nilagyan ko ngayong eleven fourteen dahil ito yung feeding time ko ng tanghali, alam nyo. Ang saya-saya nila kasi nga bago ang feeder nila. Hinugasan ko muna yan bago ko nilagay kasi siyempre maalikabok dun sa binibibilhan mong ano, store. Hindi masasayang ngayon yung feeds at makukuha nila lahat yung ano, yung nutrients na kailangan nila sa maghapon dahil kahit kalaykayin niya, kahit tatry nilang kalaykayin yan, hindi aa, ano, hindi nila makakalaykay yan kasi nga merong ano, uh, may pabilog na parang may sarayan sa gilid, no. Natuwa lang ako kasi nga paglagay na paglagay ko ng feeds, ano sila kaagad, kain sila. Sa init ng panahon talaga, alam nyo. Bukod siguro sa hindi nila nakuha na lahat yung uh, feeds na nandyan sa lupa, yung init pa ng panahon, mas marami silang iniinom na tubig. So, bumaba yung ano, bumaba yung production. Yan. So, nakakatuwang tingnan ano, pagka ang mga alaga mo eh matatakaw, yung masisigla, malulusog. Yun. Na kahit ang init ng panahon, eh, sige pa rin sila. Mm. So, hopefully, ma'am, ano, makakakuha ako ngayon ng kahit na seven eggs lang, no? Talagang as in, hindi mo kasi mapipigilan ngayon yung panahon. Ang init talaga, aga, agang-aga pa lang. Umaga pa lang pinapawisan ka ng tao. Maganda ang feeder na ganyan, no? Kaya kung halimbawa, no, ikaw ay bagong farmer, nag-, nag-uumpisa ka pa lang, pinag-aaralan mo pa lang ang pag-aalaga ng mga manok, either native yan o kaya free range chicken yan. Pero sa akin ito kasi hindi free range, confined. <laughs> Na tinawag na free range ang mga yan, pero confined naman sila sa akin kasi nga ayoko silang ano, pakawalan. O, so yung, yung feeder na ganyan, ano, alam nyo, advisable pag malalaki ang ano mo, ang alaga mo. Kasi hindi talaga nila matutumba. Mm. Kaya, uh, at saka pwede mong ilagay dyan yung ano, yung pagkain na nila maghapon para hindi ka ulit-ulit. Siyempre nakatimbang na yung pagkain nila maghapon. Hindi ano, hindi naman nila kakainin na bigla-bigla lahat yan eh. Tingnan nyo ngayon, no, di ba? Ah, nilagyan ko na ng pagkain nila. Kasi kaninang umaga napakain ko na sila. Ah, ngayon, ang inilagay ko na lang dyan, yung pagkain nila ngayong tanghali at saka mamaya, mga mamayang one thirty. So, yung ration nila ng oras na ngayong tanghali tsaka mamayang hapon, yung after lunch, ano na, nilagay ko na dyan. So, nakakain na sila ng tanghali, may natira. So, ibig sabihin hanggang mamaya mauubos nila yan. Hindi, ano ka, li-, ah, hindi ka mapapagod na pabalik-balik sa pagbibigay ng pagkain sa kanila. Kaya, tipid oras, iwas pawis masyado ngayon kasi nga, di ba, pag maglalakad ka, papawisan ka. Bawas effort pala. Bawas effort ng, ah, pagpapakain kasi nga mailalagay mo na yung buong ration nila ng maghapon. Hindi naman nila uubusin yan kara-kara. Kung napansin ninyo, itinali ko, ayan o. Hanggang doon. Oh, inabot ko doon sa taas ng ano, bubong. Yan, para, para kahit na itry nilang itumba, hindi nila magagawa kasi nga nakatali. Mm. So, pagka ba, pagkabago ka, yan, pag-isipan mo na, uh, kiti hanggang grower, hanggang medyo hindi pa sila masyadong aggressive sa pagkain, no? Eh, pwede pa naman yung mga feeder na yung pahaba. Mm, pero kung ganyan na, yung parang ga-, ganyan na malalaki, malalaki na sila, tingnan nyo, ang lalaki ng katawan, oh. Kaya kalaykay sila ng isang kalaykay lang ng isang manok siguro yung tumba kaagad yun. Kaya, kaya yan. Mas okay yung ganyan. So sana nag, ano, nag-enjoy kayo, nagkaroon kayo ng idea dito sa video ito. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pakihit na rin ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At sana huwag kalimutang i-share itong video ito, pati yung channel ko. Kasi malay nyo, baka yung mga tanong ng mga ibang tao na na-share ninyo ay makikita nila ang sagot dito sa channel ko. Sana pagpalain tayong lahat.